Ang ganda ng dagat, ang linaw. Nakakamiss po yung ano namin dito lugar, no? Ito po ay 3 minutes walk lang galing sa bahay. Ano kasi, yung bahay namin, tabunan lang kasi ng mga punong niyog, tapos mga dahon ng saging. Ano, marami pong isda dyan, yung isdang tamban ba? Yun ang kinukuha ng mga tao yun. Tapos, malinaw din. Hi mga tao, kumusta? Welcome po sa aking vlog dito sa Pinas, dito po sa may baybayin. Talagang namimiss ko na po yung lugar namin dito. Ayan, malinaw ang dagat. Kumusta po kayong lahat? So ngayon nagtago po muna ako dito sa may ilalim ng dalakit o balete ba yan? May malaking bato. So hindi po yan nakakatakot kasi since bata pa lang po ako, meron yan. Pero maliit pa yan dati. Ngayon ano na siya, malapit na yan siya itangay ng dagat. So ngayon po nakakamiss yung lugar namin. Nagtago ako dito sa may ano, pangpang. Kasi po, yung buhay ko dito, tahimik lang. Yun ang pagkakaalam ng mga kapitbahay namin. Tapos, biglaan akong nag-vlog, naging YouTuber, kumbaga vlogger. So, maninibago po ang lahat. At ako din, naninibago din sa mga tao din dito. Kahit pamilya ko hindi pa sila sanay na mag-vlog ako. Iyan po ay dalakit o ito po ba yung balete? Hindi ko kasi alam yung Tagalog ng dalakit eh. Malaking bato po yan siya. Dito ay mga bato-bato. Doon, tingnan nyo, pangpang. Pero dito sa side na to area yan dyan. Maganda pa yan dyan. Ano pala ngayon eh, low tide. Talagang pa-low tide ng pa-low tide siya. Kain tayo ng lansones. Season po ng lansones at makakain na rin ako ng lansones sa wakas. Marami pong ano dito. Mangingisda ng tamban. Di ba may mga bato-bato? Ano yan? Low tide. Nagdala ako ng ilang pirasong lansones. Lanchones.
Mag-video-video ko ng mga lamang dagat ba, lamang dagat. Kung ano yung makikita ko. Tapos takot pa naman ako dyan sa mga yung makikita natin sa dagat ba. Marami kasing mga makate, mga gat, delikado. Season ng lansones ngayon, matamis. Ang linaw ng panahon, ang linaw ng dagat. Pag ito na may umalon, ako, nakakatakot. Nakakahiya talaga mag-vlog dito, no? Kasi ako lang kasi ang nagba-vlog dito sa probinsya namin. Tapos dati, magkapitbahay kami dito, ano lang. Dito sa amin, tatlo lang kami. Ngayon, padami na padami na siya. Ngayon ay, marami na rin kami kapitbahay. Tapos itong baybayin na rin eh, marami na rin tao kasi itong baybayin na to, libre siya sa lahat eh. Walang bayad. Hindi ba ito ba? <laughs>
Kuha ani.
<laughs> Nabasa di.
Langoy mi.
Ako po ay nabasa ng walang ginagawa.
Alam niyo ba mga tao, napakarami pong tamban dito sa baybayin namin ngayon. Kaya marami po ditong mangingisda kung ano nga ba yung mga style nila sa pagkuha nitong ng tamban. Libre po yan pang ulam. Tingnan nyo, marami po yan preskong presko. Tapos, nag-video-video ako na parang hindi din halata. Kunyari, ano lang ako nakinood pero yung camera ko ba naka-on. Alam niyo yun, yung ganun. Ako na nga lang nag-vlog dito na nahihiya talaga. Wala po akong magawa eh. Nahiya talaga ako. Ewan ko ba kung bakit pinasok ko to. Basta ang importante may pang-upload lang po ako. Pinasok pa kasi ang pag-vlog, pag-video-video. So ngayon po mga tao, no? Buti na lang nandito yung kapatid ko, kasama ko siya ba? Tapos sabi ko, videohan nga natin yung isda na yan. Total, mabait naman ang mga tao dito. Sa totoo po, mabait po ang mga tao namin dito sa probinsya. Free po na kung anong gawin namin dito. Yun nga lang, eh, nahiya lang talaga ako. Mahiyain kumbaga. Ang hirap. <laughs> Ang hirap mag-vlog dito kasi maingay na po talaga. Highway kami tapos maraming mga sasakyan, mga motor. Parang napansin ko ngayon ba, parang payaman ng payaman ng mga tao dito ba. Unti-unti dumadami ang mga motor, mga sasakyan, ang ingay. Tapos hirap na hirap ako mag-vlog. Nahiya po ako sa mga tao dito, nag-vlog na ako. Kaya nagtago na naman ako dito sa ilalim ng dahon ng saging. Ay, puno ng saging po pala. Tapos, at alam niyo ba, ang bakasyon na to, eh, dito lang po ako sa probinsya namin mag-vlog, magluluto. Kasi gusto ko sana mag-travel, yun nga lang, weak pa yung katawan ko. At isa po dyan ang dahilan, eh, kulang po tayo sa budget, less budget, mahirap as pobre. Ano kayo? O, mga on pa, mga on.
Busog ko siya. Busog siya. Mama Lord.
Ay, Kain.